Gutom na gutom na ako. Gusto kong kumain. Pakiusap, pakainin niyo ako. Saan galing ang ingay na ito? Ah, mukhang ang apo ko ay nangangailangan agad ng tulong. Ang sarap. Parang umiiyak sila. Oh, kailangan kong tumulong. Grabe, ang lakas ng iyak. Mukhang may talagang nangangailangan ng tulong. Nagmamadali si Wednesday. Salamat sa mabilis na pagtugon sa iyak ko. Gutom na gutom na ako. Magluluto ka ba ng kahit ano para sa akin? Ano pang hinihintay mo? Gutom na ako. Naghihintay kami sa mga tagubilin mo. Gusto kong gumawa ka ng pasta para sa akin sa unang round. Pasta? Sige. Sige. Lola? Gumising ka! Gusto ni Apo ng pansit. Pansit? Oo, oh, madali lang yan. Nakapagluto na ako ng spaghetti para sa kanya ng maraming beses, kaya walang mahirap doon. Lahat ayon sa klasikong resipe. Achoo! O, oh, pasensya na. Harina ito. Ayos lang. Pasensya ulit. Gusto ko lang gumawa ng sarili kong spaghetti. Pagkatapos ng harina, gagamit ako ng itlog. Kaya ko pa nga mag ng mga ito. Aray! Oops, tama na. Ah, patawad ulit. Akala ko laging magaling akong juggler. Kapag handa na ang masa, kailangan mo itong hatiin sa maliliit na bola at kulayan ang bawat isa ng tiyak na kulay. Pagkatapos niyan, sa tulong ng isang espesyal na makina, puputulin ko ang masa para gawing noodles mismo. Para magawa ito, kailangan mo lang maingat na iscroll ang masa sa makina. Sa palagay ko, napakaganda ng kalalabasan at ang pinakamahalaga ay original. Ang lahat ay magkakaroon ng simpleng noodles at magkakaroon ako ng spaghetti na parang bulaklak. Lola, kumusta ka? Ayos lang ang lahat! Palaging gusto ng apo ko ng ordinaryong spaghetti na may ketchup. Kaya bakit hindi ko siya alukin nito? Wednesday, ano'ng ginagawa mo? Thing, kailangan ko ang iyong tulong. Ayaw kong magmukhang classic ang aking mga noodles. Sobrang nakaka-boring. Kung maglalagay ka ng kaunting itim na pangkulay, magiging perpekto ito. Magdadagdag din ako ng ketchup. Ito ay magiging parang dugo. Sa pamamagitan ng paraan, idaragdag ko rin ang mga marmuladang mata sa itaas upang ito ay kumpleto sa komposisyon. Baby, handa ka na bang subukan at pumili ng panalo? Hindi ko alam kung saan magsisimula. Siguro ang unang susubukan ko ay ang klasikal na noodles ng lola. Minahal ko ito mula pagkabata. Sa tingin ko, wala namang magbabago sa pagkakataong ito. Oh, tulad ng inaasahan ko, masarap at simple. Ang noodles ni Enid ang susunod. Malalabas! Siyempre, hindi ka panipaniwalang maganda at napaka-cute. Ito ay tunay na obra maestra. Ayaw ko nga itong kainin. Nagdagdag din si Enid ng extra pasta. Sobrang kawangis nila ng pangil ng vampira, hindi ba? Nakakatakot! Oh, hindi pa sila luto. Tuyo, hindi makain. Oh, natira pa ang noodles ni Wednesday. Hmm, hindi masama. Okay. Ang una kong gustong subukan ay ang mata. Oh, ito ba ay marmalade? Mahilig ako dito. Wednesday. Paano mo nalaman na bagay ang marmalade sa noodles? Parang sobrang astig nito. Uubusin ko ang masarap na noodles. Wala akong iiwan kahit patak ng sarsa sa plato. Sa tingin ko halata na kung sino ang panalo dito. Ama! Ang pinakamahusay na noodles ay ginawa ni Wednesday. Kumusta ito? Sinubukan ko rin. Wednesday! Itago mo na ngayon. Tigilan mo ang pananakot sa mga matandang babae. Baby, handa ka na bang bigyan kami ng bagong gawain? Oo, gusto ko ng cocktail. Kaya mo ba? Madali lang. Ito ang magiging pinakamahusay. Para sa sa'yo, syempre, Apo. Makakagawa ako ng mga cocktail at ngayon gagawin ko ito na hindi mo makakalimutan habang buhay. Ang base ng cocktail ay ang regular na Sprite. Kailangan itong ibuhos sa baso na napaka hindi karaniwan. Hugis! Ngayon, kailangan mong ilagay ang lihim na sangkap sa loob na magbibigay sa Sprite ng tamang kulay. Ito ay magiging berde. Bagay, tumakbo na kay Enid ngayon din at kumuha ng krema. Anong klasing kamay ng demonyo iyan? Lumayo ka. Lola, huwag mong insultuhin ang aking katulong. Ginagawa lamang ng bagay ang sinasabi ko. Kailangan ko ng krema upang ibuhos ito sa cocktail at ilagay ang mga mata ng marmalade sa ibabaw. Katulad ng mga ito. Aminin ko. Marmalade ice ang paborito kong tamis. Mukha itong astig at hindi ka panipaniwalang masarap din. Kaunting pulang syrup ay hindi rin makakasakit. Ano ang hinihintay ko? Panahon na para magsimula rin akong gumawa ng cocktail. Tiyak na sulit simulan sa mga candy na marmalade. Upang magsimula, kailangan silang hatiin sa mga grupo ayon sa kulay. Handa na! Ngayon kailangan silang iayos ng patong-patong sa isang matangkad na baso. Tingnan mo lang kung gaano ito kaganda. Gamit ang hair dryer. Kailangan tunawin ang mga marmalade na ito para maging iisang malagkit na timpla. At ang huling hakbang, ay whipped cream. Palagi nilang binibigyan ng mas presentabling hitsura ang mga inumin. Ang maliit na marmalade ay hindi rin magiging labis. Napakaganda! Mga magagandang dalaga, gumawa kayo ng maganda at masarap na mga cocktail. Pero hindi ninyo naisip ang kalusugan ng apoko. Gagawa ako ng cocktail na pangunahing magiging kapakipakinabang. Ito ay binubuo ng iba't ibang gulay na ilalagay ko sa blender na ito. At mas marami ito, mas mabuti. Ang kailangan lang gawin ay ihalo lahat at tapos na. Ah, uh, anong amoy? Pangit. Oh, tama yon. Arana! Magugustuhan ng apo ko ang pag-aalala ko para sa kanyang kalusugan. Tama ba yon? Panahon na para pumili ng panalo. Sa itsura, lahat ng cocktail ay magaganda. Ang cocktail ni Lola ang mukhang pinakapangkaraniwan. Kaya simulan natin ito. Ew, ayoko. Sana mas masarap ito. O oh, kakilakilabot. Hindi ko ito gusto, Lola. Ang susunod ay ang cocktail ni Enid. Mukhang mas masarap. Oh, gustong gusto ko ang whipped cream at napakarami nito dito. Hindi ko na kailangang inumin ang cocktail mo. Kailangan itong kainin gamit ang kutsara. Ah, ang sarap. Tapos na ang cream. Ngayon ang tubo. Kakaiba, bakit napakalapot ng cocktail? Imposibleng inumin ito. O paano ko ibibigay ang panalo sa isang cocktail na hindi ko pa natitikman? Hmm, tiyak na pala lampasin ito. Miyerkules, asahan ko. Susubukan ko agad ito. Hmm, sa wakas, masarap! Gustong-gusto kong inumin ang cocktail na ito ng regular dahil talagang masarap. Na, hindi ko talaga kayang huminto. Hmm, at whipped cream sa ibabaw. At sino ang nagwagi? Well, malinaw na ngayon si Wednesday. Gumawa siya ng napaka-cool na cocktail. Congratulations! Apo? Ano ang gagawin natin sa round na ito? Lola, napakasimple. Gumawa ng salad para sa akin. Gusto ko ng magaan. Lettuce! Sige. Ganyan na lang. Apo, ilang minuto lang at handa na ito. Oh, may salad ka. Kakapitas ko lang ng mga dahon para sa salad na ito. Hano, ano yan mo'y din yung mga ng salad. Ang guess what? Crackers na ito ay gagamitin din. Mukhang alam ko rin ang resipe para sa scissors, syempre at huwag kalimutan ng mga kamatis. Sila ang magiging dekorasyon ng salad at ng lasa nito. At ito ay... Ah, handa na. Mose, inisip ko kung paano gawing hindi lang masarap, kundi pati na rin maganda ang salad. Babalik ako sa tema ng mga bulaklak at gagawa ng maliliit pero napaka-cute na bulaklak mula sa mga gulay. Magkakaroon din ako ng angkop na molds. Sa palagay ko, ito ay magandang ideya dahil mukhang totoong buke at ito rin ay masarap na salad. Oh, anong mga bulaklak? Nakakabagot! may kulang sa salad na madilim. Kahit ilang dahon ng basil halimbawa. Tuwang-tuwa ako sa bungo na ito. Kaya ito rin ang ilalagay sa plato. Dito ko ididikit ang ibang mga sangkap. Keso at ham. Ngayon, kailangan nating ibuhos ang ketchup sa buong bagay at ihain ito ng dalawang mata. Ang bungo ay nagsisimulang magmukhang mas kapanapanabik. Anong katakot-takot? Kung nakita ko ito sa ilaw sa gabi, mahuhulog ako sa takot. Okay, baby, subukan natin! Huray! Sa wakas masarap na pagkain. Miyerkules, ano ang niluto mo sa pagkakataong ito? Oh, anong katakot-takot? Hindi pa ako nakakakita ng ganong kakinakilabot na mga salad. Oh, hindi ko ito makain kasi nakakatakot. Tingnan natin kung paano ako surprisahin ng lola ko. Ang kanyang salad ay talagang kahawig ng Cesar. Hmm, ito ang salad na handa akong kainin kahit kailan. Ayokong tumigil. Gusto kong ubusin agad ang plato. Narito ang katotohanan sa masarap at malusog. Magiging di ka panipaniwalang malakas na ako ngayon. Pero bago iyon, susubukan ko ang mga bulaklak mula kay Inid. No, puro gulay lang to, hindi masarap. Pero talagang gusto ko ang salad ni Lola. Binabati kita. Lola, huwag mo akong isturbohin. Handa na ang bata na magbigay ng gawain. Gusto ko ng donut para sa panghimagas. Magkakaroon ka ng donut. Gusto ko rin ng mga ito. Kaya ko rin itong lutuin. Naiisip ko kung gaano kabagot at katahimik ang magiging mga donut. Bakit nga ba? Sa pangkalahatan, ang mahalaga ay masarap sila. Hindi naman nila titingnan ang mga donut. Gagawa ako ng isang bagay na maliwanag muli. Mas malinaw, ang bawat isa sa aking mga donut ay magkakaroon ng sariling kulay. Karaniwan, gusto ng mga tao ang ganitong pamamaraan. Ay, ano yon? Huwag mong hawakan ako. Huwag mo akong isturbuhin sa pagluluto. Halos handa na ang mga donut ko. Natapos na ang bahagi ng trabaho. Panahon na para magdekorasyon. Siyempre, saan ba pupunta na walang sirap na dugo? ay ang totoo pulang lang sirup, pero hindi iyon lahat. Sa tulong ng puting sirup, magdidesenyo ako ng mga sapot. Parang galing talaga ito sa cobweb ng gagamba. Zing, kailangan ko ng Nutella. Dalhin mo sa akin. Magaling na trabaho. Hindi ko magagawa ito nang wala ang iyong tulong. Tignan mo ang aking mga paniki. Ang sombrero, hindi natin kailangan ito. Tignan mo ang napakaganda kong mga donut. Oh, kakaiba! Ayaw ko ng mga bagay na ito. Gusto ko lang na maging orihinal at para maging mas masarap. Sisislin ko lang ng pulbos na asukal. Oh, matutuwa ang apo ko. Handa na rin ang makukulay kong donuts. Ang gaganda nila. Maari ka pang gumawa ng mga litrato kasama ang mga ito. Astig, 'di ba? Pero hindi lang iyon. Sa mga donut na ito, perpekto na kasama ang sprinkles. Pero kailangan kong buksan ang garapon. Ah! Ah! Oops, may napatak sa bibig ko. Ang saya. Oh, baby, oras mo na para subukan. Oh, interesante. Oh, may ginawa na namang nakakatakot si Wednesday. Oh, pero mukhang masarap sila. Hmm, hindi masama. Pero sa totoo lang, inaasahan ko pang higit. Oh, ang susunod ay ang mga donut ni Lola. Bago kainin ng mga ito, gusto kong gumawa ng malaking tore. Magiging mas maginhawa kainin ng mga ito ng ganon. Mm, ordinaryong donuts lang. Walang espesyal. Well, tingnan natin kung ano ang ginawa ni Enid. Wow, ang kanyang mga donut ang pinakamalapit sa mga iginuhit ko. Oh, sobrang sarap na parang hindi totoo. Enid, kitang-kita, ikaw ang panalo.